Kamatulungin, ano po, nandito po tayo ngayon sa Daraitan River. Bali, lugar na, ah, alam ko, kamatulungin, Rizal pa rin po ito. Bali, kamatulungin, kukuha na lang po tayo ng mga interview at ah, wala po akong masyadong idea po dito sa area to dahil first time po ako rito.
Okay.
Ah, sandali, tatawag po tayo. Brad, paso yung... Ah, Brad, maabala po kita muna saglit, ano? Ano po pangalan nila? Ah, si Sir Gani, ano? Dito tayo, Sir Gani, baka biglang <laughs> dumaan eh. Ah, Sir Gani, tawag nito, ano po nakakasakop dito sa Daraitan? Kamatulungin, Rizal po nakakasakop. Bali, Sir Gani, saan po galing yung tubig bandaron po na dumadaloy pababa? Saan po galing po yun? Anong lugar po yun?
Marami po dinadaan ng barangay yan eh.
Ay, opo, marami. Ano po, kamatulungin, maraming barangay na. Yung pababa po rito, Sir Gani, saan na po tuloy ng tubig na to?
Sa Infanta.
Paimpanta na po, kamatulungin. Yun po. Siguro yung mga galing San Isidro, mga pagganon din po yata yun. Ano? Ah, tawag dito, Sir Gani, matagal na rin po ba kayo rito sa Daraitan?
Oo.
Since nineteen nineteen, kamatulungin. Nandito na po si Sir Gani. Ah, naging kaibigan po natin si Sir Gani. Gawa na natsyempohan ko po siyang nagkakarga nito mga hinahakot na mga materialis. Kanya po itong kabayo, ah, yung kay Sir Gani. Tawag, pangalan po?
Elias.
Elias. Ah, kamatulungin ha. Si Elias po, yung kabayo po sa likod. Ano po? Si Baltasar, wala po. <laughs> Kamatulungin pa, biro lang po. Ah, ito, kamat, ah, bro, tanong ko lang po. Yung mga cottages po rito, may mga bayad?
Oo, meron po.
Ah, magkano po kaya, tansya niyo po, Sir Gani?
Per day.
Ah, isang araw po, kamatulungin, ang cottages po rito is five hundred po. Sa Salvavida po, sir, ah, baka may idea kayo, magkano po
Ah, one hundred po.
one hundred po, kamatulungin. Ah, tawag nito, kamatulungin, ano, ah, ito pong tulay na to, kamatulungin, nabalitaan ko, detachable po ito, yung nababaklas po siya. Pagka bumabagyo, inaalis po ito, private po yan tulay na yan. Ah, Sir Gani, magkano po ang isang tawid po dyan ng mga sasakyan?
Ang four wheels po ay one hundred.
one hundred po four wheels. Pag two wheels po?
fifty lang, thirty.
fifty, thirty pag two wheels, kamatulungin. So, bali, Sir Gani, at uh, siguro maglalakad-lakad po muna kami ron. Maraming salamat.
Oo, dadaan po ulit kami rito. Ah, sige po, salamat po. Maglalakad-lakad po muna kami. Kamatulungin, tara, maglalakad-lakad po muna kami. Kamatulungin, ano, ah, maglalakad-lakad po muna tayo habang nandito po tayo sa Daraitan ngayon. Kasama ko po ang aking ah, batang cameraman. Kamatulungin, kinse anyos lang po yan, pero makita niyo naman ang itsura. Parang akala niyo pa, kamatulungin, eh, ano, pamilyado na katawan. <laughs> Uh, ganun pa man kamatulungin, ano, dadaan po tayo rito sa tulay.
Tulay.
Subukan po nating maglakad-lakad dito kamatulungin sa Daraitan. Papunta sa tulay tayo. Alam niyo po kamatulungin, itong Daraitan, sikat po ito. Dinarayo po itong area ito. Bro, maganda sana kung may focus mo yung camera ron, ano? Po, kamatulungin, ano po? Bali, ako na po humawak ng camera. <laughs> At para makapaglakad-lakad din po itong aking cameraman na ano.
No bro, di naman po ano, sabi ko po kasi ano lang para ano.
Kasi habang nagka-camera po kami kamatulungin, itong cameraman ko excited nang tumalon sa tubig.
Di po kasi kayo nakikita po bro. Ang ganda!
<laughs> Ayan po kamatulungin, no? Kung nakikita niyo po sa video, ayan po. At uh, talagang gusto nang tumalon itong aking ano eh, kasama kanina pa eh. Ah, na, ma, ano yata tayo, uh, kamatulungin, maiba nga po tayo, no. Ito pong tulay na tinatapakan ko ngayon, kamatulungin, kung makikita niyo po ito, kamatulungin, itong tulay na to. Ah, ito po, may bayad po dito yung mga pagtawid ng mga sasakyan. Isang daan po yung four wheels, singkwenta, kwarenta po yung mga two wheels. Itong tulay na to, kamatulungin, sa Daraitan, ano po ito, pagka bumabagyo at uh, malakas ang agos, binabaklas po nila to, kamatulungin. Kasi aano rin po ito eh, matatangay po ito ng ano eh, ng tubig. Pagka hindi po nila babaklasin to, ang lilinaw ng, ang linaw kamatulungin ng ano. Na, uh, kamatulungin, pagpasensyahan niyo po ulit itong etiketa sa aking likod at uh, ibig sabihin po, uh, bago po yan.
Etiketa. Gago!
Hindi po yung damit ha. Ang ibig sabihin yung etiketa lang po yung bago. <laughs> Pasensya na po kamatulungin. Ah, ganun pa mga kamatulungin yung kwento ko nga po kanina. Itong tulay na to, detachable po ito kamatulungin. Binabaklas po nila ito pagka may bagyo.
Pwede na!
Tapos, pag malakas ang agos, ganun din po, hindi mo nila kinakabit nila to. Ang mangyayari po dito kamatulungin, pag itong tulay na to nakabaklas, ang magiging service po nila rito, yung mga bangka. May mga bangka po sila rito kamatulungin. Sandali lang po, hahanap tayo ng bangka na service nila. Wala pong service yung Kamatulungin, wala akong makitang bangka ngayon. Pero ang service po nila rito, kamatulungin, pagka yung tulay na ito ay nakabaklas, pag malakas ang agos, ano po na itatawid po nila rito yung mga transpo nila, lalo na yung motor, sa pamamagitan po ng bangka. Yun po yung mga nakikita nyo po sa mga ibang vlog po natin, na mga dumadayo dito, na itinatawid yung mga motor dito sa kabilang portion. Yan po, yan. Bali, papunta na po tayo kamatulungin sa kabila at uh, maglalakad lang. Alam niyo po kamatulungin dito, napakalinaw po ng tubig. Sa totoo lang po.
Pwede na!
Ayan po kamatulungin, oh. Alam niyo po kamatulungin dito, wala masyado ritong ano, lumot. Wala masyado ritong lumot kamatulungin. Dito mapapansin nyo, ang lumot nito yung parang natural lang na galing talaga sa bundok.
Sana all.
Ganun po, kamatulungin. May dadaan po kamatulungin at uh, aabante na po muna tayo dahil may tricycle. Total, malapit na tayo sa pinakabukana. Alam niyo po kamatulungin, ito ha, tingnan niyo, lalapit tayo sa tubig kamatulungin. Ang linaw po. Kaya kamatulungin yung mga dadayo po ng mga pupunta ng mga Maynila, aga pupunta dito galing Maynila, dito mag-i-enjoy na po yung mga bata rito. Kumbaga hindi na ho kayo lalayo.
Mababaw lang naman po yung tubig.
Maganda po paglaro, yung mga bata po dito, kamatulungin, mag-i-enjoy kasi tingnan niyo naman po, oh. Oh.
Maligamgam po yung tubig, ah.
Ito, kamatulungin, oh.
Lamig.
Oh. Ang ganda, kamatulungin. Ang ganda. Oh. Malinaw ang tubig, kamatulungin. Habang naglalaro kayo rito, kamatulungin, dito sa tubig, nag-i-enjoy kayo, yung mga isda na andito rin sa paligid nyo. Pero lang po yung ano ha, yung tinukoy ko po nung kabilang vlog, pag nakakita po kayo rito ng isdang dilaw, huwag nyo pong dadakmain yun at makukuryente kayo.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Pero ibang electric eel po yun, kamatulungin. <laughs> Napakaganda rito, kamatulungin. Ang daming cottages. Tapos uh, maganda yung area. Parang meron siyang ano, yung parang pinong buhangin na meron mga bato. Mag-i-enjoy dito yung mga bata, kamatulungin. Sana po, testingin niyo po rito, kamatulungin.
Ano masabi?
Uh, Daraitan lang po.
Okay.
Madali naman po itong ipagtanong-tanong. Punta tayo ron, banda ron, kamatulungin.
May nagsasayaw po dun.
Tara. <laughs> Ang ganda rito, kamatulungin. Unang-una, hindi pa masyadong naaabot to ng masyadong ano, nung kabihasnan ba, yung masyad, hindi masyadong matao. Kaya napakaganda rito sa area ito. Rizal lang po ito, kamatulungin ha. Parting Rizal lang po. Pasyal po kayo rito. Ang ganda, yung tubig bro. Po yun, kamatulungin.
Bro po yung atmosphere.
Bro, kita niyo po kamatulungin yung mga naglalaro doon, mga bata. Nag-i-enjoy po sila ron, oh. Doon, oh, nag-i-enjoy po sila ron.
Gusto ko sana maligo. Si Brad kasi.
Bro, mag-live kaya tayo, bro. Baka may mag-comment. May load ba tayo?
Doon po sa cellphone niyo po ba, bro?
Tara, mag-live tayo, bro. Nabasa ka, bro?
Opo, nabasa po ako. Yung pagkalublob po natin sa tubig po kanina.
<laughs> Eh ako hindi ako mababasa. Alam mo naman ako eh. May lahi tayong ano eh, balat ng gabi. <laughs> O dahon ng gabi. <laughs> Hindi tinatabla ng tubig. <laughs> Lalapit po tayo kamatulungin doon sa mga ano, naliligo.
Pwede nga.
Kaya lang, may cottage, may kaldero. Doon kaya tayo mauna sa mga pagkain. <laughs> Unahan na natin sila sa pagkain nila, kamatulungin. <laughs>
Ayaw po nila kumain. Tara, kumain na lang po tayo dyan.
Then, lalakad tayo ron, kamatulungin. Doon, no, merong parang hagdanan doon na pwede tayong tumawid. Banda ron. Dito, kamatulungin, ang daming naliligo. Sa totoo lang po. Ah, pasyal po kayo rito, kamatulungin. Sa Daraitan. Talagang mag-i-enjoy po kayo rito. Ayan, ang kamatulungin, ang dami pa naliligo. Makikita niyo po. Wala pong internet, kamatulungin. Magla-live po sana ako. Eh, wala pong signal sa areang to. Kaya, ang gagawin na lang natin po, kamatulungin, eh, tayo ay maglalakad-lakad po muna. Pero alam niyo, kamatulungin, parang ang sarap maglublob. Sa totoo lang.
Tama! <laughs>
Parang ang sarap maglublob, kamatulungin.
Bro, pwede po ba tayo lumublob?
Tingnan niyo, kamatulungin, oh. Ang ganda talaga, oh. Ang ganda talaga, kamatulungin. Dito, hindi masyadong malalaki ang mga bato rito, kamatulungin. Hindi masyadong ano, tamang-tama lang po ang bato rito, kamatulungin. Tamang-tama lang po siya. Ang ganda rito. Ito, kamatulungin, itong lugar na to, Daraitan, dahil palibhasa medyo malayo po ito sa kabihasnan. Medyo tatagal pa po ito para mapulyot ang tubig dito. Siguro, pero impos-, posible na rin po na ano, na pag hindi po maalagaan pa rin po, napabayaan, maaring,
Pang Mapollute po talaga siya.
opo, yung tubig na to, maaring lumabo kung hindi maalagaan. Kailangan maalagaan, disiplina pa rin po ang kailangan.
Paano po yung mga taong hindi po gusto ng disiplina? Yung ayaw po nun?
Ayaw ng disiplina, marami po niyan. Mga pasaway, ano po. Ay, wala na po tayong magagawa ron, kamatulungin.
Okay.
Pagka ayaw nilang magpasaway, ano po. Napakaganda, oh, linis talaga, kamatulungin.
Iba talaga ang linis, oh. Tingnan niyo po, oh. Ang sarap maglublob nito, kamatulungin, ganito.
Bro, lublob nga po kayo.
Bro, mababasa itong mga gadget natin, pero pwede naman po. Pwede naman.
Bro, gu- mas gusto ko pang lumublob eh.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Ang sarap, kamatulungin, oh.
Tara bro.
Yung, yung tubig, tama lang. Hindi siya malamig, hindi rin siya mainit.
Opo. Ma-
Halo po yung tubig niya, kamatulungin.
Kumbaga, maligamgam po ang tubig.
Opo. Tsaka ang ganda ng area, kamatulungin.
May mal...
Tingnan yung mga bato. Hindi siya sobrang lalaki, hindi rin siya matatalim yung mga bato rito. Tamang-tama lang po, kamatulungin. Oh. Ang ganda po talaga rito.
Ito po talaga daw.
Ayan o, nag-i-enjoy po yung mga bata, oh. Tingnan niyo po.
<laughs>
Uh, may time pa po para mag-swimming sa Maynila. Pasyal po kayo rito sa Daraitan. Napakaganda po rito. Mag-i-enjoy po kayo rito, kamatulungin. Napakaganda ng area talaga. Dito medyo malamig po ang tubig dito, kamatulungin. Eh.
Sana all.
Sa lakas ng agos ito. Oh. Ang ganda rito, kamatulungin. Tapos may tulay dito patawid papunta sa Welcome to Janus Compound. Ang ganda, kamatulungin, oh. Talagang ano, wala akong masabi sa area to na kahit sa Rizal lang, marami na ho kayong mapapasyalan. At hindi na ho kayo masyadong ano, lumayo ng Rizal. Dito lang po, marami na ho kayong mapapasyalan dito. Okay po, kamatulungin ano, magpapaalam na po muna kami. Bali, pauwi na po kami. Ba, punta na po ako sa sasakyan. Bali, ganun pa mga kamatulungin. Ah, iniimbitahan ko po kayong pumasyal dito sa Daraitan River po. Napakaganda po. Ah, magsama po kayo ng mga bata, isang pamilya, or mga kapitbahay. May mga cottages po dyan. Pwede ho kayo magbabad dyan na sa murang halaga. Ang babayaran nyo lang po dito, kamatulungin, yung cottage lang po. Libre naman po yung lublob sa tubig. Tapos may mga tindahan po dito na mabibilhan kung ano mga kailangan nyo. Ganyan po. Kaya pasyal po kayo rito, kamatulungin ha. Sa Daraitan River. Ah, Rizal lang po ito, Rizal. Malapit lang po ito sa Metro Manila. Siguro magmula Metro Manila hanggang dito po, hindi ho kayo uubos ng mga dalawang oras or isa't kalahating oras yata kung tama lang po ang pagmamaneho nyo. Marami pong naliligo ngayon, kamatulungin. At uh, pasyal po kayo rito. Salamat po. Bye-bye po, kamatulungin. Kamatulungin, request po ng mga marami, TikTok. Kamatulungin, okay, go!
Jumbo hotdog, kaya mo ba to?
Bro, uwi na tayo. Wala na nagpapa. Tara na.